Kung kayo ay may hyperacidity, talagang mararamdaman nyo na talagang parang hindi kayo gumagaling kahit anong klase ng gamot na ibinibigay ng doktor. Dahil ito ay ang stomach abnormality na ang tawag nila ay hiatal hernia. Kapag sinabing hernia, ito ay malamang sa paulit-ulit at ito ay malamang sa parang hindi nagagaling. Dahil nga sa habit na ating kinakain at ating iniinom, kahit hindi ka umiinom ng alcohol, umiinom ka naman ng mga soft drinks. Ito ay talagang matataas sa acid yan, yung mga matatamis. At alam nating lahat na talagang napakaraming bawal na pagkain. So ang ibig sabihin kung bawal na pagkain, nagkukulang tayo sa bitamina at sa mga masustansyang mga pagkain. At kahit paulit-ulit o paiba-iba ng ibinibigay sa ating gamot ng doktor, ando doon pa rin talagang aatake at aatake pa rin yung sakit. Ito yung sakit ko dati, na talagang hindi ko alam na ang sugar at ang matamis na mga pagkain ang nakapagpapatrigger ng acid ko sa aking katawan. Pangkaraniwan sa atin, hindi natin alam na mayroong reaksyon ang ating kinakaing mga matatamis katulad ng sugar. For example, kumain ka ng sandwich, may iba't ibang gulay ang palaman. Akala mo okay lang dahil nga gulay ito. So mga ilang minuto lang, kakain ka naman ng mga matatamis, ng cake, ng cookies, o inom ka ng kape na mayroong asukal. Kaya kung ano yung kinain natin at nahaluan ng sugar, ito ay magiging maasim, magiging acid. Para lang din mga pagkain na hindi mo kaagad nailagay sa ref, so ito ay mapapanis. Ano ang amoy ng panis? Maasim. So makikita mo talaga pag hindi mo pa iyon tinapon, pamaya-maya bumubula-bula na na talagang parang asido. Ako'y gumagawa ng iba't ibang klase ng alak. Kaya parang paggawa lang din yan ng alak. Mentras maraming asukal, ito ay talagang tumatapang. E ano ba ang amoy at lasa ng alak? So talagang napakatapang na talagang parang asidong talagang guguhit sa iyong lalamunan, sa iyong dibdib hanggang sa iyong sikmura. So ito ang tanong nyo, ano ba ang dapat gawin? Kung hindi nakagagamot ang gamot na binibigay ng doktor, kailangan tayong gagawa ng paraan. Kung hanggat maaari, huwag tayong kakain ng matamis. Pero sa totoo lang, hindi natin maiwasan ang hindi pagkain ng matamis. Pero merong mga alternatibo na matamis na talagang hindi makasasama sa ating katawan. Mula nung natutuhan ko dito sa Japan na bawat kain ay meron talagang kaprasong pipino, kahit na isang kagat lang ay okay na sa isang kainan mo. So ito ay madaling magpatunaw ng ating kinain at talagang pangontra sa mga asido. Paalala lang, huwag niyong kakainin ng pipino nang wala pang laman ang inyong sikmura. At alam niyo ba na ang isang kutsarang honey ay makatutulong sa inyo para hindi kayo magka-acid?
Ito ay natutuhan ko nung ako ay gumagawa ng alak. So, gumawa ako ng alak, nilagyan ko ng honey. So, sa halip ng asukal, honey yung aking itinry. Pero hindi ako nakabuo ng acid. Hindi ako nakabuo ng good bacteria para maging alak. So, siyempre, sasabihin nyo pa rin, oh, bakit? Eh, ang honey ay matamis naman yan. So, siyempre, ang sasabihin ko sa inyo, ang kontra sa matamis ay matamis din. So, ito yung honey na pwedeng ipangontra mo doon sa sugar. So, di ba pag meron tayong nararamdaman sa ating liver, sabi ng doktor, kumain din ng liver. Ganun lang kasimple ang kasagutan. At maganda rin dito ay kumain ng mga madudulas tulad ng okra. So, minimaintain ko na umiinom ng okra araw-araw magpahanggang ngayon dahil talagang kailangan natin ng mga madudulas na pagkain sa ating katawan. Alam nating lahat na ang okra ay seasonal. So, siyempre, hindi naman yung buong taon ay meron tayong okra na mabibiling fresh. So, ang ginagawa ko talaga, bumibili na lang din ako ng frozen. So, ito ay aking pinaparti-parti na para isang lagay kaagad sa aking tubig. So, ito yung ginagawa kong okra water. Ito yung iniinom ko. So, nami-maintain ko yung araw-araw na pag-inom ng okra. At ito yung the best na makatutulong at makagagaling sa inyong hyperacidity. Ito ay ang fresh aloe vera juice. Araw-arawin ninyo dahil ito ay talagang 200 times ng pagka-antibiotic. 200 times, guys. So, ang ibig sabihin talaga, gagaling at gagaling kayo sa anuman ang inyong sakit dahil ito ay nakapagpapatanggal din ng inflammation, yung pamamaga na hindi natin alam na namamaga pala.